Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ito na nga ang matagal nang pinakahihintay ng mga manonood, ang maaresto nga itong si Atty. Renan Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Dahil gipit na si Menard sa dami ng pinagkakautangan nila ng kanyang girlfriend, ay naisipan na nga niyang resbakan si Atty. Renan Alon. Naisip ni Menard na ito na ang tamang pagkakataon para makapaghiganti kay Atty. Alon sa lahat ng pagpapahirap sa kanya. Handa na rin si Menard na ilaglag siya sa mga kapulisan. Kaya kinontak agad ni Menard ang kaibigan niya na nagsabi sa kanya na may naghahanap daw di umano sa kanya na isang investigador. Dahil desperado na nga si Menard ay tinawagan niya ang investigador nila Lorena at hiniling ni Menard na makipagkita dito ngayon. Dinala agad ng investigador si Menard sa mag-asawang De Leon para si Menard na mismo ang magkwento ng tungkol sa sikreto ni Atty. Renan Alon. Kinabigla naman ng mag-asawang De Leon ang good news na dala ng kanilang investigador. Sa paglabas ni Menard ay sinigurado niya na marami siyang alam tungkol kay Atty. Renan Alon. Magsasalita siya basta raw ay siguraduhin daw ang bayad sa kanya at hindi siya makukulong. Pinatawag naman sa presinto ang kampo nitong sila Melody kasama si Lilet, Kurt at Atty. Alon pati na rin si Era. Kinalulungkot daw ng mga pulis ngunit wala na silang makitang sapat na ebidensya para ikonekta si Atty. Alon sa pagkawala ni Mang Kanor. Nakaligtas nga si Atty. Alon sa pagiging person with interest sa pagkawala ni Mang Kanor. Idadrop na daw kasi ang investigasyon laban kay Atty. Alon. Kaya tuwang-tuwa na naman nga itong si Atty. Alon dahil lusot siya sa kaso. Ang hindi niya alam ay mag-uumpisa pa lang ito. Pero hindi pumayag si Melody na basta na lang sumuko ang mga kapulisan sa kaso ng kanyang tatay na si Mang Kanor. Kaya nakiusap siya sana huwag agad sumuko ang mga kapulisan. Maging si Kurt nga ay kwinestyon ang agadang pagsuko ng mga pulis sa investigasyon dahil basta na lang dinispis ang kaso nila. Ganon din nga itong si Lilet. Masyado pa raw maaga para i-call off ang investigasyon.
Paliwanag nga ng mga pulis ay ginawa na raw nila ang lahat pero wala talaga silang mahanap na ebidensya. Wala rin daw silang testigo na hinaharap sa presinto. Kaya ang yabang nga nitong si Atty. Alon. Sinabihan niya ang ating bida na si Lilet pati na rin si Kurt na tanggapin na lang nila na wala na talagang kasalanan o wala talagang kasalanan si Atty. Alon sa mga binibintang nila sa kanya. Ngayong dismiss na nga raw ang kaso laban kay Atty. Alon ay makakabalik na siya sa Keystone dahil napatunayan na daw ni Atty. Alon na inosente siya sa lahat ng binibintang sa kanya. Kaya muli nga ay sinubukan ulit ni Atty. Alon na kumbinsihin si Era na ituloy na nila ang kasal nilang dalawa. Dahil napatunayan na daw niya kay Era na wala siyang kasalanan at sinisira lang siya di umano ng kapatid ni Era na si Lilet Matias. Pero kahit na nga napatunayan na ni Atty. Alon at walang nakuhang ebidensya laban sa kanya, ay duda pa din nga itong si Era. Sinabi ni Era kay Atty. Alon na pag-iisipan muna niya kung itutuloy na ba nila ang kasal nilang dalawa. Kaya ito ngang si Atty. Pilantod na si Alon ay dismayado pa din sa mga desisyon nitong si Era. Akala nga ni Atty. Alon ay matutuloy na nila ang kasal. Hindi alam ni Atty. Alon na mag-uumpisa pa lang ulit ang laban para sa kanya dahil maglalabasan na lahat ng ebidensya laban sa kanya. Kasama na din nga ang testigo na si Menard. Huwag nga lang mahuli nila Patricia na nababaliktad na siya kundi talagang malalagot nga itong si Menard. Samantala, sa bahay ng mga Matias ay dismayado pa din nga si Lilet sa pagdismiss ng kaso ni Atty. Alon. Humingi siya ng pasensya kay Melody sa naging desisyon ng mga kapulisan. Pero nagpapasalamat naman itong si Melody sa mga ginawa ni Lilet at Kurt para sa kanya. Sisiguraduhin daw nila Kurt na kung sakaling may lumabas ulit na ebidensya at testigo ay papabuksan muli nila ang kaso ni Mang Kanor. Napakagaling daw talaga magtago ni Atty. Alon ng mga kasinungalingan niya. Nag-aalala naman si Lilet na baka magpauto na naman o mauto na naman ni Atty. Alon ang kapatid niya na si Era ngayong dismiss na nga ulit ang kaso. Maya-maya nga ay dumating si Ka Lorena kasama si Constantino. Dala-dala ang testigo nila na si Menard. Kaya naman gulat na gulat ang pamilya Matias sa pagpasok ni Menard sa bahay nila. Hindi nila akalain na magkakaroon pa ng pag-asa ang kaso laban kay Atty. Alon. Sa pagdating ni Menard ay hindi agad sila naniwala dahil nung una nga ang testimonya nito ay sinabi nitong si Menard na hindi niya kilala si Atty. Alon. Pero kalaunan nga nang sabihin ni Menard ang lahat ng nalalaman niya ay naniwala na nga ang ating bida na si Lilet Matias. Na tama talaga ang hinala nila na si Atty. Alon talaga ang mastermind sa pandurukot at pagpatay kay Mang Kanor. Kaya hindi na napigilan pa ni Melody ang kanyang sarili at umiyak na siya sa sobrang sakit ng nalaman niya. Maya-maya nga ay dinala agad nila si Menard sa mga kapulisan para buksan ulit ang kaso laban kay Atty. Alon. Isiniwalat lahat ni Menard sa harap ng mga kapulisan ang mga krimen na ginawa ni Atty. Alon. Kabilang na nga ang peking holdapan na ginawa nila dito kay Lilet. Kaya agad-agad na naglabas ng search warrant para kay Atty. Alon at agad siyang pinuntahan ng mga kapulisan sa kanyang bahay. Laking gulat naman ni Atty. Alon sa pagdating ng mga kapulisan kasama na nga ang mortal niyang kaaway na si Lilet Matias. Inaresto si Atty. Alon at isinama na nga sa presinto. Laman nga ng balita ang pag-aresto kay Atty. Alon, kaya maging si Era ay napanood kung paano arestuhin ang fiancé niya na si Atty. Alon. Kaya naman iyak ng iyak at hindi makapaniwala si Era sa nangyari sa kanyang fiancé na si Atty. Alon. Buong akala kasi nitong si Era ay okay na at clear na nga ang pangalan ni Atty. Alon. Pero isang himala nga ang paglutang nitong si Menard para ilaglag si Atty. Alon sa lahat ng krimen na ginawa niya. Wala na ngang lusot itong si Atty. Alon dahil mismong si Menard na nakasabwat niya ang naglaglag sa kanya. Nangangamba na nga rin nga itong si Patricia dahil alam na ni Patricia na hindi papayag si Atty. Alon na siya lang ang magdusa. Malamang daw ay ikakanta sila ni Atty. Alon sa mga kapulisan dahil kasabwat nila ito. Kaya kinakabahan na nga si Patricia sa mga susunod na hakbang ni Atty. Alon dahil panigurado nga na wala na ngang lusot itong si Atty. Alon sa mga kapulisan. Tamang-tama nga ang sinabi ni Patricia na hindi nga titigil itong si Lilet hanggat hindi niya napapanagot sa batas itong si Atty. Alon. Ikanta na kaya ni Atty. Alon si Patricia sa mga kapulisan o malusutan nga ulit itong si Patricia ang kanilang mga kasalanan? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.